Hello mga ka-health! Welcome back sa ating channel! Alam nyo ba na libo-libong Pilipino ang tinatamaan ng dengue fever taon-taon? At sa kasamaang palad, may ilan ding namamatay dahil dito. Ngunit, alam mo ba kung paano ito maiiwasan? At ano ang dapat gawin kung may sintomas ka na? Sa video na ito, aalamin natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa dengue fever, mula sa sintomas, sanhi, lunas, at mga paraan kung paano ito maiiwasan. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito para sa iyong kaligtasan at ng iyong pamilya. Ang dengue fever ay isang sakit na dulot ng dengue virus na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok na tinatawag na Aedes aegypti. Madalas itong lumalaganap tuwing tag-ulan, lalo na sa mga lugar na may naipong tubig gaya ng planggana, gulong at kanal. Paano mo malalaman kung may dengue fever ka? Narito ang mga karaniwang sintomas. Lagnat na umaabot ng thirty-nine degrees Celsius hanggang forty-one degrees Celsius. Matinding pananakit ng ulo, panlalabo ng mata o pananakit ng likod ng mata, pangangasim ng katawan at joint pains, parang trangkaso, pantal sa balat, pagdurugo ng ilong o gilagid, pagsusuka at pananakit ng tiyan. Kapag lumala ang dengue fever, maaaring mauwi ito sa dengue shock syndrome o severe dengue na maaaring ikamatay. Narito ang babala ng mga doktor. Matinding pagsusuka at dehydration, mabilis na pagbagsak ng blood pressure, pagdudugo sa loob ng katawan, paninilaw ng balat at pagkawala ng malay. Kapag nararanasan mo ang mga alinman sa mga ito, agad nang pumunta sa ospital. Paano maiiwasan ang dengue? Ang pinakamabisang paraan para labanan ang dengue fever ay prevention.
Narito ang ilang tips para maprotektahan ang iyong pamilya. four S strategy ng D O H. Search and destroy. Alisin ang tubig sa mga lalagyan gaya ng gulong, bote at paso. Self-protection. Gumamit ng insect repellent at magsuot ng damit na mahahaba ang manggas. Seek early consultation. Kapag may sintomas, agad magpatingin sa doktor. Support fogging or indoor spraying. Makibahagi sa community fogging kapag may outbreak. May lunas ba sa dengue? Sa ngayon, wala pang tiyak na gamot para sa dengue virus. Pero may ilang paraan upang mapagaan ang kondisyon ng isang may dengue. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Magpahinga ng mabuti, kumain ng masustansyang pagkain para lumakas ang immune system. Sumunod sa payo ng doktor at iwasang uminom ng gamot na may aspirin o ibuprofen dahil maaari itong magpalala ng pagdurugo. Ang dengue fever ay isang seryosong sakit, pero kung alam natin ang tamang impormasyon, mapipigilan natin itong kumalat. Panatilihing malinis ang paligid, protektahan ang sarili, at agad magpatingin sa doktor kapag may sintomas. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa mas marami pang health tips. Maraming salamat mga ka-health! Paalam!